Halimbawa, sasakalin ka ni Jade. Anong gagawin mo? Anong gagawin mo?
Presence of mind. Dapat maging alerto. Dapat maging alerto.
Tama. Dahil ang unang reaksyon mo talaga ay magpapanik ka. Ang unang mong gagawin ay aapakan mo ang paa niya. Try it. Hop! Pero hindi ganyan, ha? Kapag inapakan mo ang paa niya, ibibigay mo lahat ng lakas mo. Gagamitin mo ang galit na nararamdaman mo kay Jade. Dahil sa laban, dapat mauna ka. Bibigyan mo agad ng malakas. Dahil unahan ng laban. Yun ang importante. Pipilitin mo ang kamay ko ngayon. Punta doon. Hawakan ng balikat. Again, ramdamin mo ang galit mo. At tuhuran mo ang tagiliran ko. Go! Yes. Ngayon, kukunin ko ang kamay mo. Pero ang counter mo dyan ay sisikuin mo ang tagiliran ko. Hindi basta siko lang. Bibiglahin mo yan. Yung malakas na malakas. Hindi mo bibigyan ng tsansa ang kalaban mo na makareact sa galaw mo. Tandaan mo, sa gera, utak, at dapat unahan kayo. Go.
Eh, paano kung hindi bumitaw?
Good question. Ipapakilala mo ang siko mo sa kanyang panga o ilong para mailabas mo ang kahinaan niya. Dito ang daan niyan. Ready? Go! Good.
Medyo mainit ngayon, no?
Mookie.
Super. Alis na nga dito.
Mookie, wait lang. Look, I'm sorry if I've offended you in any way. Di ko naman intention na saktan ka eh. Concerned lang ako sa'yo. Sa mga nangyayari sa'yo.
Kaya ka ba nandito para sermonan ako kasi nakipag-away ako kay Stacy?
Di mo na dapat pinatulan.
Di ba? Sabi ko na nga ba eh. Alam mo, Zane, hindi ko kailangan ng mga panenermon mo. Kaya ko yung sarili ko. Kaya nga mas mabuti na hindi na talaga kita kaibigan eh kasi hindi na babalik yung dating Mookie.
Ano nangyari? Grabe yung shift ng ugali ni Mookie, ah. Di ko in-expect yun.
I think I'm just gonna give her some space.
Pero then, please lang, tulungan mo kong bantayan si Mookie. Kanina, narinig ko sila Stacy nag-uusap. May binabalak na namang masama kay Mookie.
Ano?
Oo. Kaya please lang, please. Huwag mo siyang iiwasan. Tulungan mo akong bantayan, okay?
Ngayon dahil lamang ka na, susubukan mong tumakas. Talikod. Pero pipigilan ka ni Jay. Kapag nakatalikod ka na, malamang-lamang, sasakalin ka niyan. At kapag nangyari yon, gagamitin mo ang likod ng ulo mo para tamaan ang kanyang ilong. Ito ang magiging target mo. Subukan natin. Here, choke, tingin sa baba, bigay. At once na makawala ka na, kapag sinubukan mo tumakas ulit, hahawakan niya ang buhok mo. Gawin mo ngayon. Up! Doon mo siya iikutan ngayon para harapin. Good. Very good.